Hello guys, good morning. Ngayon magluluto tayo ng gulay, pakbet or pinakbet. Okay, wag na natin patagalin. Lagyan na natin tong chopped pork karne. Hintayin natin lumabas yung mantika mga idol. Okay, lagyan na natin tong chopped ginger. Lagyan na natin ng chopped garlic. Lagyan na natin itong chopped onion. Chopped tomatoes. Tapos ang ating alamang o shrimp paste. Tapos lagyan na natin ang seasoning granules G. Tapos lagyan na natin ang gulay, sigarilyas, sitaw, ampalaya, tapos okra. Huwag muna nating haluin para hindi masyadong mapait ang ampalaya. Tapos ang isasabaw natin, yung pinaghugasan ng bigas, yung pangalawang hugas, para mas lalong masarap. Yan. Lagyan lang natin ng tamang-tama lang. Yan. Okay. Haluin natin. Lagyan natin ng sili, talong, tapos kalabasa, lalagyan na natin.
Okay mga idol, buksan na natin. Okay na po mga idol, luto na ang ating pinakbet or pakbet na gulay. Gusto ko lang pong pasalamat pong muli sa mga patuloy na sumusubaybay at nanonood sa mga uploaded videos ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay na po mga idol, luto na po. Paki-comment na lang po taga saan kayo para lang po kung saan nakarating tong video ko. Tapos paki-like and share na rin po. At sa mga hindi pa po nakapalo, sa mga napapadaan po, paki-follow na rin po. Okay? Maraming salamat po. God bless us all. Tignan natin.